Bakit gusto niyo sa Pampanga? Anong meron sa Pampanga?
Sisig.
Ah, bakit?
Ba, ba't di mo kagad masagot? Kasi nandiyan ka na, ang tagal-tagal mo na sa amin. Sa Pampanga.
Taga Pampanga.
Tiga Pampanga ako.
Hindi crowded ang Pampanga po. Tsaka malapit siya sa Manila.
Ha? Malapit siya sa Manila.
Opo, 2 hours drive lang. 2 hours na biyahe lang po.
Sino ang gumawa ng POGO sa Porac?
Nung una, real estate lang po siya. Tapos pinarentahan lang po sa mga POGO.
Hindi nga, sino ang gumawa, yung contractor ng mga building na 40 plus sa Porac?
Double check ko po para masigurado ko lang na tama po yung information na ibibigay ko po sa inyo.
May kontrata ba kayo nung gumawa ng mga building sa Porac?
Ang alam ko po, meron po.
Pwede mong bigyan itong committee na to para malaman natin?
Try ko pong mag-contact kasi wala po talaga ako lahat ng contact eh. Dahil nga yung phone ko naka...
May building permit ba kayo?
Ang alam ko po meron kasi hindi ko po sigurado po ha. Basta ang alam ko po meron kasi may tagalakad for that po.
Well, anyway, kaya tinawag ko ito kasi masyado nang kawawa yung probinsya po namin. Masyadong sikat araw-araw. Alam niyo po, kaya nandito yung Quadcom, number one, dyan nakita yung droga na 3.6 billion na 560 kilos sa bayan ko sa Mexico, Pampanga. Pangalawa, dyan nangyari ang bentahan ng lupa, ang nakabili mga Chinese na korporasyon and all incorporators ay Chinese. Ang nakabili, thousand of hectares. Ang nakabili, mga Chinese. Kaya yung public accounts nandito. Pangatlo, yung POGO, nakita natin sa Porac, sa Bamban. Kaya nandyan si Chairman Dan Fernandez. Pangapat, kaya sinasabi ko to, nalulungkot kami, maraming tumatawag sa akin, anong nangyari sa probinsya natin, sa Pampanga? Diyan nangyari yung karumaldumal na pinakita ni Chairman Fernandez. Pinugutan ng ulo, pinatay, talagang grabe yung ginawa nila. Kaya nandito tayo ngayon, di ba, kasi? So, next time, kung pwede mong ibigay sa amin yung capitalization ng inyong kumpanya para ma-assess lang namin yung paggawa nyo sa Bamban at saka sa Porac. Pwede ba, kasi?
Mr. Chair, correction lang po ah. Wala po akong kinalaman sa Bamban.
O, Porac, Porac.
Hindi po sa amin. Opo.
Si Alice Guo, meron Meron namang kaalaman sa Bamban, di ba? Kaya we invited Alice Guo na. So, Mr. Chairman, maraming salamat. Yun lang. Thank you, Mr. Chairman.
Thank you. Kasi, last na lang, no?
Opo.
Si ano ba? Si Alice, Pilipina?
Hindi ko po. Tanungin niyo po siya.
<laughs> Sige.
Kasi hindi po ako si Alice eh.
Hindi, kaya nga tinatanong ko lang, sir. Kasi boyfriend mo yung kapatid niya, kamo.
Opo, pero again, hindi po ako close with Alice.
Eh si yung kanyang kapatid. Oh, Pilipino, Chinese?
Ang alam ko po, Pilipino siya.
Yung alam mo.
Opo, ang alam ko.
Sige. Okay.
Siyempre, <laughs> Mr. Chair, hindi ko na po siya natatanong for that.
Sige, thank